Maple Grove, mga lods. Ang ganda dito tumambay. Daming pumupunta dito mga lods. Strong oh. Ayan. Mga nakaparking yung mga sakyan lods. Mga nakaparking sakyan. Sa gilid, maraming jogging. Ah, ang ganda naman.
Mag-video.
Ang ganda dito mga lods. Ang daming namamasyal. Maple Grove mga lods. Maraming mga naglalaro. Naglalatag ng mga table. Nagkakainan mga lods. Ang lawak dito mga lods. Andun ang mga kids oh. Nagbabike sila. Lods, strong. Ah, <laughs> nagsalubong. Ang daming jogging dito.
Okay. I'm using my dad's phone for vlogging right now. And smile.
Ano ba yan, girl?
Pure potential.
Mukha pa naman tayong <laughs> Halloween.
<laughs> Pure potential. Can you, hindi niya kasi ginagamit yung true poten- potential ng cellphone ni Daddy.
Gamitin mo na.
Oh? Ano? Tingnan mo yung pure potential ng cellphone ni Daddy. Kita niyo ba yan? <laughs> Wait lang. Kita niyo ba? <laughs> Kasi, meron, meron kasi kanina naka three hundred, ano, three sixty na tripod. Guys, meron din kaming three sixty tripod. Mas matangkad <laughs> yun. Wait, pastilan. Okay, yun na yung true potential ng cellphone ni Daddy. Okay, guys. Mag-vlog tayo. Nakikita niyo ba yung true potential ng tripod ng daddy ko?
<laughs> Hi, everybody.
Hi!
Taas mo pa.
Dito po kami sa Maple Grove.
<laughs> Wait lang.
Taas mo lang.
Wait lang. Masasagi natin sila. Wait, ikaw na lang muna yung vlog ko. Sige.
Pauwi na kami.
Naghahanap kami ng pwestong makatambayan. Katatapos na namin kumain dun sa dulo.
Feel ko hindi tayo rinig. Kasi napatangkad na ng <laughs> tripod ni Daddy. Done. Hello! Hi!
May ano kasi yan natin yan. Dapat may mic.
Excuse me po. Ha?
Mic.
Dapat may mic kayo sa akin. Kaso pang iPhone kasi yun. But this one though. Ang bigat ng tripod ng daddy. Ayan, nakikita niyo ba yung mga tao? Ay, hindi pa pala. Sige, iikot natin. Ayan. Look at them people. Look at them people. Pause natin. Okay, go strong. Walk.
Kumain mo yung ano mo.
Yan. Alin?
Wait lang, papasok.
Ilatag natin.
Diyan? Damo dyan ba?
Yan.
Hindi yan pwede. Pwede rin lang sige dun sa...
This is the best vlogging view I've ever had. <laughs> Walking.
Naglalakad kami, naghanap ng pwesto.
<laughs> Nakakatawa pala mag-vlog na. Tapos magja-jogging ka ganyan, ah.
Ala, Hans. Higpitan mo yan.
<laughs>
Hindi. Natat hinihigpitan yan.
Okay na, okay na.
Laglag yan.
Pero hindi siya malalaglag. Mag-iikot lang siya. Kasi nakaklip yung cellphone mo.
Kasi ano nag-twist.
Yun lang, nalaglag siya dahil naka-twist. Done. Done, done.
Ay, lang siya. Ganun mo lang.
Done.
Wow, kailan kami umulan?
Done, done.
Saan?
This is the car. Ayan si Strong papasok na. And Strong, hindi pa talaga tayo uuwi.
Kuhain mo yung blue? Na para maglatag tayo.